Mga kaaha, sino rito ang mahimbing kung matulog? Very good. Sino naman ang putol-putol ang tulog? Ako, mukhang madami ah. <laughs> Ngayon, taas kamay naman ng mga gusto pang matulog ulit. Parang lahat yata tayo. Naku, mataas ng sikat ng araw sa labas, mga kaaha.
Kaya it's time to seize the day. At ngayong umaga, baon ko ang mga nakakagising na trivia tungkol sa pagtulog.
Kung saan makakasama pa natin ang nag-iisang David Licauco para magbahagi tungkol sa condition na sleep apnea.
Ano, gising na ba kayo? Let's do this.
Bakit list number 1? Bakit nga ba humihilik ang iba tuwing natutulog? Nasubukan niyo na bang hindi makatulog dahil may kasama sa kwarto na naghihilik? O baka naman nagising na kayo ng sarili niyong hilik? Alam niyo bang ang ilang dahilan sa paghihilik ay pamamaga ng tonsils, pagiging overweight, pagkakaroon ng congestion tulad ng sipon, asthma, allergies, at pati na rin ang exposure to secondhand smoke. Pero minsan, pwede rin daw itong sign ng isa pang karamdaman, ang sleep apnea. Isa itong kondisyon na tumitigil ang paghinga ng hanggang 30 segundo habang natutulog.
Kapag ang tao merong sleep apnea, no, may mga sintomas ito na maaaring makaapekto sa araw-araw na ginagawa niya. O tulad na lamang, no, nung paghihilik, pananakit ng ulo, daytime sleepiness, no, yung pagkaantok sa umaga. Pagka ganun ho kasi na inaantok ka, ang tendency mas irritable ka, mas hindi mo nagagawa ng maayos yung mga bagay na dapat mong gawin, hindi ka nakakapag-focus at the same time.
Ang pulang araw star na si David Licauco naghirap sa kondisyong sleep apnea mula pa noong 17 years old pa siya.
Sa umaga, talagang wala ako sa mood. And then, hirap ako huminga pagkagising ko. So it takes a while for me talaga to warm up. Feeling ko hindi lang din naman sa trabaho eh, na-affect eh. Also like, pakikitungo ko sa mga tao since bad mood nga ako sa umaga, even sa afternoon. So, ayun, pasensya na kung medyo minsan eh, mukha akong wala sa mood.
Itong Abril, sumailalim si David sa isang procedure para gumaling ang kanyang sleep apnea. Ito ang Radio Frequency Ablation o RFA.
What they did was parang kinauterize nila yung other part of my nose kasi my nose has a blockage. So yung airway ko hindi siya nakakadaan. Kapag natulog ako, nag-close siya.
30 minutes lang daw tumagal ang procedure at naramdaman na kaagad ni David ang ginhawa kinaumagahan.
I'm getting there. I'm getting better. I'm improving.
Bukod sa RFA, kailangan din sumailalim ni David sa isa pang procedure para sa kanyang lalamunan para ma-achieve ang hayahay na sleep. Okay. <laughs> Okay na. <laughs> Kailangan din natin kasi ng personal space. Thank you. Alam niyo ba na ang wild animals tulad ng tiger, lion, at cheetah ay may kakayahang makilala ang boses ng mga taong nakasalamuha na nila? Kaya naman, talagang lodi itong nakilala natin kung makapag-rubbing elbow sa tigers. Kilalanin natin ang certified tiger whisperer.
Right, game.
Ang tawag dito, arimaunga. May hawig sa itsura ng mga tigre. Pero ang kaya rin itong gawin, talaga namang extraordinary. Mula sa lalaking di natatakot, ba, dito naman tayo sa lalaking di raw nasasaktan. May ganon? Kung takot tayong maglaro ng apoy, si Gerwin, ba, kumakain lang naman ng apoy. Wild. Oh, wala munang pipikit ha. Dahil sabay-sabay nating alamin ang mga nakagigising na katotohanan tungkol sa pagtulog. All these and more ngayong umaga dito sa AHA! Bucket list number 2. Bakit at paano nananaginip ang mga tao? Alam niyo bang may iba't ibang stages ang tulog natin? Una, ang drifting off stage na bumabagal ang paghinga, tibok ng puso, brainwaves, and eye movements. Dito rin nagre-relax ang muscles natin. Next stage, ang light sleep na patuloy naman babagal ang katawan, bababa ang ating temperature at titigil na ang eye movements. Deep sleep, ang next stage where the body repairs itself, builds tissue, bone, and muscles. At ang susunod na stage naman ay dream sleep o kilala rin bilang rapid eye movement o REM sleep. Usually 90 to 120 minutes after dozing off, bumibilis ulit ang eye movements, heart rate, paghinga, at tumataas ng konti ang blood pressure. Dito na magiging active ulit ang brain. Dahilan para managinip tayo. Bucket list number 3. Hala, nahulog! Bakit para tayong nahuhulog kapag tulog? Hindi ba't nakakainis kapag nakukuha nyo na ang tulog nyo eh, tapos bigla kayo parang mahuhulog sa bangin? Ang tawag dito ay hypnagogic jerks o hypnic jerks. At nangyayari ito when we shift from one sleep phase into another.
Some researchers have said na this is a misinterpretation of our brain from that signals. So, ang pinakamagandang example nila nito is yung when you are relaxing, when the muscles are relaxing, at the same time, when you are on the state of falling asleep, na mi-misinterpret ng brain mo yun as to falling from a tree. So, ang nangyayari po niyan, nagkakaroon po ng startle response yung katawan natin. Hindi naman siya nakakaalarma or nakakabahala, pero kapag po ito ay nakakaapekto na sa atin, for example, it causes pain, it causes sleep interruption, mas maigi kung magpapakonsulta tayo sa doktor.
Ang say ng mga eksperto, ang recommended sleep ay nakadepende sa age group ng isang tao. For ages 1 to 5, 10 to 14 hours of sleep ang kailangan, kasama na ang naps. Para naman sa mga 6 to 12 years old, 9 to 12 hours ang kailangan ng tulog. 8 to 10 hours naman para sa teenagers. At para sa mga 18 years old above, 7 hours or more ang recommended. Pero minsan, kahit naka 7 hours na tulog, parang bitin pa rin, no? Ang say ng mga eksperto, para makuha ang good night sleep, may kailangan tayong i-develop. Ang sleep hygiene.
Ang sleep hygiene, it is a behavioral practice, a lifestyle habit that helps us to have a consistent and uninterrupted sleep. Pag sinabi nating uninterrupted sleep, meron ka dapat 7 to 8 hours of sleep at night, no? In order for us to have a focus in the morning, it is a habit, no? So hindi mo siya pwedeng gawin na isang araw lang. Kailangan consistently ginagawa mo siya, nagkakaroon ka ng consistent na tamang pagtulog.
Minsan, hindi talaga maiiwasan na masakripisyo natin ang ating tulog. Pero paalala na ng eksperto, huwag itong dalas-dalasan.
Contributory factor po siya sa iba't ibang sakit tulad na lang ng hypertension, heart diseases. Mas prone ka to have na less of focus o yung tinatawag nating mental fog or brain fog. It is had been clinically linked to mood disorders such as your depression and lack of motivation.
Ang nakagigising na katotohanan, ang pagtulog ay ang ating kailangan at malaki ang tulong sa ating kalusugan. Aha! Kilalanin natin ang Certified Tiger Whisperer.
Right? Game. One.
Para mapatunayang walang daya ang pagkain niya ng apoy, gagawin niya ito sa harap ng live audience. Paalala mga kaaha, huwag na huwag itong gagayahin dahil pwede kayong masaktan.
Nagulat ako sa kanya kasi mainit ang kayo.
Aso, pusa, o ibon! Yan ang kadalasang mga alaga natin sa bahay. Pero kakaiba ang bahay na ito ni Gino sa Calamba, Laguna. Dahil ang ginawa niyang pets, hindi pangkaraniwan. Ang naninirahan lang naman dito, wild animals! Nyay! At ang paborito raw ni Gino sa lahat, ang mga alaga niyang tiger! Rar! Ang 37-year-old na si Gino, hindi pa naman daw pamilyado. Pero ang itinuturing niyang mga anak, hindi tao, kundi tigers.
Magandang gabi mga kaibigan. O, ayan. Meet Kiara, may baby tiger.
At literal na pinapadede pa niya ang mga ito. Grabe ang dedication!
Nagsimula akong ma-in love actually sa tiger taong 2022. Ang mga ganitong klase ng hayop ay nangangailangan ng espesyal na pagkalinga. Dahil unang-una, kinuha mo sila sa magulang, so kailangan nila ng proper attention. Kailangan mong bigyan ng tamang gatas. May oras yan bawat pagpapakain mo. At dahil imagine, 15 days old, kukuhanin mo na siya para ma-tame mo o masanay siya sa mga tao.
Pati tuloy ang mga alaga niyang aso, nagselos na noon sa cub o baby tiger na si Kiara. Sa kwarto niya, ito, natutulog at may sarili pang higaan. Favoritism yarn!
Si Kiara ngayon ay going 15 months old. Si Kiara yung tiger na kauna-unahan na ni-raise ko simula baby.
Bukod kay Kiara, may tatlo pang alagang tiger si Gino. Nariyan ang 2 and 3-year-old Bengal tigers na sina Jack at Jill. Pati na ang male Bengal tiger na si Ade na iniregalo pa raw sa kanya. Bred in captivity ang tiger si Gino na natanggap niya mula sa isang licensed breeder. Don't worry dahil may lisensya si Gino mula sa Department of Environment and Natural Resources o DENR para mag-alaga ng tigers. In fact, katatapos lang daw ng random inspection ng DENR last week para i-check kung nasa maayos na pangangalaga ang tigers. Bukod sa mga tiger, meron din siyang iba't ibang species ng parrots. Bearded dragon, alligator snapping turtle, buhaya, usa, at kabayo. Kaya ang bahay niya, literal na naging mini zoo na. Well, papasa naman talagang zoo o animal farm sa laki nitong 2.7 hectares.
Hilig ko talaga simula nung bata pa akong mag-alaga ng mga hayop. Kaya nung nagkaroon ako ng chance na kaya ko na silang kuhanin at kolektahin, inisa-isa ko sila. Yung total number of animals sa farm ko siguro nasa 200 plus, around 40 to 50 species ang nandito.
Ang pinakaiingat-ingatang alaga ni Gino, ang fur baby niyang exotic bully na nagkakahalaga lang naman ng milyon.
Yes, mga kaaha, kumagat si Gino sa presyo nitong 10 million pesos, daig pa ang halaga ng bahay at lupa.
Si Urus kaya ganun kamahal kasi keeper yan. Ibig sabihin, not for sale. Dahil sa kagandahan ng asong ito, kumpleto yung katawan niya, may buntot, bago yung kulay na tinatawag ng mga panahon na yon, kaya nagkaroon siya ng value na ganun. Kumbaga, binili mo siya doon sa magulang na which is hindi naman siya for sale. Kaya naging ganun ang kanyang presyo. Ang exotic bully, mas malaki ang ulo nila, mas maliit sila, mas malaki ang katawan, malapad, mas muscular siya, at yung lakad niya medyo macho. Malambing sila. Doon sa itsura nila na akala natin na sila ay masungit, pero hindi, very gentle sila. Napakabait na aso.
Kung anong dami ng mga alaga, ganun din kalaki ang responsibilidad ng pag-aalaga nito. Gaya na lang ng simpleng pagpapakain. Sa tigers pa lang, umabot na ng 40 kilos ng manok ang nauubos nila kada araw, o tig 10 kilo bawat isa.
Kumakain sila sa umaga, kasama yung pagpapalit ng tubig na malinis kasi mahilig ang tiger maligo. And then sa hapon, nagbibigay din kami ng pagkain, siguro mga around 6 to 7 p.m. Sa tiger ko, ang pinakamalaki si Jack. Siya din yung kauna-unahang tiger dito. So ngayon, napakalaki na niya, napakalakas kumain. Nagkukonsume siya ng 10 hanggang 20 kilo a day ng meat.
Sa lakas kumain ni Jack, maihahambing ito sa isang mythical creature mula sa Maranao folktale. Ang tawag dito, arimaonga. May hawig sa itsura ng mga tigre, pero ang kaya rin itong gawin, talaga namang extraordinary. Ayon sa mga kwento, nakatira di umano sa kalangitan ang arimaonga. Sadyang makulit daw ito na nagiging dahilan kung bakit nakagagawa ito ng bagay na mukhang imposible.
Yung term na arimaw nga, nanggagaling sa wikang Malay na sinasalita sa Indonesia, pati na sa Malaysia. Ang tawag nila kasi sa tigre ay harimau. At dito rin natin nakuha yung katawagang halimaw sa terminong harimaw.
Di umano, ang arimaonga kumakain daw ng buwan o moon. Kaya tinatawag din itong celestial eater. Isa raw ito sa dahilan kaya nagkakaroon ng eclipse.
Iba't ibang ethnolinguistikong grupo sa Pilipinas may kanya-kanyang pagpapaliwanag. So ang paliwanag ng mga matatanda, merong lumalamon, merong kumakain sa buwan o kaya sa araw, kung kaya't ito'y nawawala.
May ibang kwento naman na hindi kinakain, kundi niyayakap lang naman daw ng arimaonga ang buwan, kaya ito nawawala sa kalangitan. Para maibalik ang buwan, ang ginagawa raw ng sinaunang Maranao Ethno-Linguistic Group ay lumilikha ng tunog gamit ang iba't ibang musical instruments tulad ng drums at gongs. Sa ganitong paraan, naririndi sa matinding ingay ang arimaonga at kusa nitong iniluluwa uli ang buwan.
Paano at kailan nga ba nagsimula ang paniniwala natin tungkol sa arimaonga?
Bago dumating ang mga Kastila noong prehistoric time sa Palawan, meron ding mga tigre at tinatawag din itong halimaw ng mga Katagalugan. Siyempre, yung hindi nakakita na ng tigre, ang naiisip nila isang mabangis na hayop, may matalas na pangil, nanlilisik na mata. So naging mythical na lang yung konsepto ng tigre. So ito yung mga kwento ng ating mga ninuno na nagpapasalin-salin sa iba't ibang henerasyon.
Ang kwento tungkol sa arimaonga ay nananatiling kwento lamang at walang sapat na patunay. Ang sigurado, nangyayari ang eclipse tuwing nagtatapat ang sun, moon, and earth na dahilan ng pagdilim ng kalangitan. Ayon sa eksperto, normal naman daw na malakas kumain ng mga tigre. Kaya marked safe sa pagiging instant monster ang mga alaga ni Gino. Umabot daw sa 40 kilograms o 88 pounds ng meat ang pwedeng kainin ng isang tiger kada araw, lalo na kung nasa wild. Pero ang depensa ni Gino, may balanced diet naman daw ang tigers niya. Dati ay meron pang private veterinarian ng mga alaga niya at staff na nagmamonitor para masiguro na masusustansyang pagkain lang kinakain nila.
Okay. Ngayon na binibigyan natin sila ng tubig kasi gawa ng medyo masama yung panahon, nagpuputik sila eh. Kaya binabanlawan natin. Okay, Gil. Yun talaga yung instinct nila.
Naging libangan na rin ni Gino ang pakikipaglaro sa mga ito tuwing uwi siya galing sa trabaho. Kung minsan, siya na rin ang nagpapaligo sa kanila. Pero kahit na gaano pa ka-close si Gino sa kanyang mga alaga, hindi rin maiwasan kung minsan na magkasakitan sila tuwing naglalaro.
Meron akong tatlong mark ng kalmot nila dito. Siyempre, naglalaro kami. Matalas yung kanilang kuko, so hindi maiiwasan na tiger, hindi katulad yan ng aso. So yung behavior nila iba. Akala nila hindi sila nakakasakit, pero nakakasakit na sila. Normal na sa akin. Expected talaga na nasusugatan ako at sanay na ako masugatan sa mga hayop.
Sa una po, natatakot po ako alagaan ng iba. Hanggang sa tumagal na rin po, nasanay na rin po ako sa pag-aalaga, hanggang natuto na rin po ako.
Alam niyo ba na ang wild animals tulad ng tiger, lion at cheetah ay may kakayahang makilala ang boses ng mga taong nakasalamuha na nila? Ayon sa isang pag-aaral, mabilis na lumalapit ang mga nasabing hayop tuwing may tumatawag sa kanila na pamilyar na boses. May kakayahan din silang mag-form ng bond o connection sa kanilang mga tagapag-alaga. Pero dahil may natural predator instinct sa mga ito, hindi pa rin advisable na gawing pets ang wild animals, lalo na kung lumaki ang mga ito sa kanilang natural habitat.
Sa ilang taong pag-aalaga ng exotic animals, may ilang payo raw si Gino para magkaroon ng harmonious relationship sa pagitan ng tao at wild animals.
Ang tip lang is kailangan syempre mahal mo yung ginagawa mo, number one. Kasi kung napipilitan ka lang, hindi mo talaga maitetemang kahit anong uri ng hayop. Kailangan kasi kuhanin mo yung loob nila. Dapat nararamdaman ka nila at nararamdaman mo sila. Second, kailangan mag-research ka. Alamin mo kung ano ba yung dapat nilang kinakain, ano yung oras ng pagtulog nila, ano yung requirement ng food nila, ano yung requirement ng vitamins nila, and ano yung requirement ng kanilang habitat o yung bahay nila.
Tulad nating mga tao, ang mga hayop kailangan din ng atensyon at kalinga. Walang masama sa pagiging malapit sa kanila. Basta ang tindi ng pag-aalaga, samahan din ng sapat na proteksyon at pag-iingat. Aha! Dito sa Cebu City, may isang lalaki na mahilig daw magmukbang. Ang kanyang kinakain, abay mainit-init pa. Walang iba kundi apoy! Walang daya yan mga kaaha. Ang lalaking ito, hindi nga ba nasasaktan? Sana all! The Man on Fire! Walang iba kundi si Jerwin. Ang pagkain ng apoy, mahigit 2 dekada na raw niyang ginagawa.
May dumayo sa amin na doon sa amin na circus. Tapos naintriga ko, sumali ako. Tapos yung nakita ko yung nag-perform doon na kumakain ng apoy.
Mapaningas ng kandila. O nagbabagang apoy pa yan? Bah, hindi raw niya inaatrasan.
Anong nararamdaman mo, sir?
Wala naman. Matagal ko na kasing ginagawa to. Sanay na sanay na ako dito.
Para mapatunayang walang daya ang pagkain niya ng apoy, gagawin niya ito sa harap ng live audience. Paalala mga kaaha, huwag na huwag itong gagayahin dahil pwede kayong masaktan. Para sa kanyang appetizer, kandila at lighter daw ang kanyang kakainin. Nyay!
Tapos yung papasok ko ulit, papatayin ko yung apoy.
Nagulat ako sa kanya kasi mainit ang kayo.
Para sa main course ni Jerwin. Abangan mamaya. Bawat tao may iba't ibang pain tolerance o kakayahang matiis ang sakit. Pero anong factors ba ang nakakaapekto sa pain tolerance ng isang tao? Ilan dyan ang genes, edad, kasarian, at past experiences. Noong nagsisimula pa lang, iniinda raw ni Jerwin ang paso na nararamdaman niya.
Hindi ako nakakain ng kanin sa loob ng 4 na araw kasi yung bibig ko nagkapaso-paso dito, dito, parang gakross yung paso sa buong bibig ko. Ang kinakain ko lang noon, sliced bread na isinisawsaw sa tubig, tapos lulunukin ko kaagad kasi mahapdi, masakit.
Pero nag-aalab daw ang kagustuhan ni Jerwin na matutuhan ang trick na ito.
Nung gumaling na yung paso ko sa loob ng 10 araw, inulit ko na naman kasi gusto ko talagang matutunan. Kasi ang bagay nito, hindi ito pwedeng ituro, hindi kusang loob itong gagawin sarili ko ang desisyon. Nung habang ginagawa ko itong patagal na patagal, natutunan ko na talaga kung paano magdiskarte na hindi na napapaso.
Para kay Jerwin, worth it daw ang dinanas niyang sakit.
Bumilib ako sa sarili ko na nakaya ko tong tricks na to, tapos napa-impress ko yung maraming tao, mga kakilala ko. Patuloy ko tong ginagawa kasi pinagkikitaan ko ito noon eh, nung sumali ako sa circus. Tapos ngayong marami nang sumikat sa social media, gusto ko rin mangyari sa akin yun. Hindi ako nasasaktan sa ginagawa ko dahil kung nasasaktan na to, bakit ko naman <laughs> gagawin to?
Ngayon, balikan natin ang main course ni Jerwin, ang pagkain sa baga ng apoy.
Malutong, matabang, tapos medyo may konting pait. Kamayan na natin.
Nakakagulat dahil hindi naman basta-basta na kumain ka ng mainit dahil pag kumain ka malamig, mapaso ang dila mo. <laughs> Pero sa iya, sa kanya, parang wala ra.
Itinuturing na niyang talento ang pagkain ng apoy. Kaya naman ilang beses na rin siyang sumali sa iba't ibang talent competition sa buong bansa.
Meron po itong mga elements or contents na hindi na-absorb o na-digest ng ating katawan. At first, it could show gastrointestinal irritations tulad ng pananakit ng tiyan, vomiting, diarrhea. At the same time, meron kasi itong mga heavy metals or carcinogens. So, if it has carcinogens, prone po for cancerous diseases ang paggawa po ng ganito. At the same time, mainit kasi yon, di ba? So kung mainit siya, pwede siyang mag-cause ng trauma doon sa daluyan ng pagkain sa esophagus natin. Ito yung paninikip, no, ng daluyan ng Sa daluyan ng pagkain natin.
Alam niyo ba na may mga tao na talagang hindi nasasaktan? For real! Isa itong rare disorder called congenital insensitivity to pain with anhidrosis. Para sa mga taong may ganitong kondisyon, hindi konektado ng maayos ang pain-sensing nerves nila sa parte ng utak na nakatatanggap ng pain messages. Now, this is a very rare disorder. Ayon sa National Library of Medicine, 1 in 125 million lang ang pwedeng magkaroon nito. Mala superhero levels ba? Astig man pakinggan na may mga taong hindi nasasaktan o mataas ang pain tolerance, may mga masama rin itong epekto. Kapag kasi nakakaramdam tayo ng sakit, paraan ito ng ating katawan para mapanatili tayong ligtas.
Hindi porket kaya po ng katawan or kaya natin siyang gawin is gagawin na natin siya, no? Kasi meron po ito always na harmful effect sa ating katawan.
And just like that, tapos na naman ang isang episode na puno ng fun kaalaman. Para tuloy-tuloy ang kulitan at kwentuhan, bisitahin at i-like ang aming Facebook page, AHA exclamation point, at syempre ang aming TikTok account at AHA_GMA. Hanggang sa susunod na linggo, sama-sama tayong mamangha at matuto dahil dito kayo ang panalo. AHA!